Andito yung pera, oh. Yan guys, oh. Yung 2,000 di ko pa kinuha. Tapos ito yung resibo. Ayan, oh. Galing ako guys ngayon sa BDO. Nag-withdraw ako ng ano, nag-withdraw ako ng dito sa BDO kasi nga yung anak ko nasa Laguna, nag-a-apply ng trabaho ng electronics kasi graduate na siya ng electronics. Kaya doon niya gusto magtrabaho. Ngayon may mga medical na siya guys. Ngayon daw ang pasahan ng medical niya. Ang problema, napinding yung ano niya, yung napinding yung ano niya ba, yung napinding yung sa yung pag ano niya sa medical kasi nga ano, yung kulang pa siya ng tatlong requirements niya sa mata, saka sa HIPAA daw, saka sa ano, pregnancy test. Ikapapadala ko lang sa kanya ng 1,000 nung isang araw. Ngayon, nahiya naman ako magparahingi sa asawa ko kasi stepfather lang naman niya. Kaya wala ko, sabi nung asawa ko, nagagalit niya sa akin kasi nga, siyempre nakakahiya naman kasi malaki na rin ang nagastos namin sa kanya para makahanap ng trabaho. Ngayon, sabi nung asawa ko, withdrawin mo na yung nasa ATM mo. Kasi baka wala naman kwentang pagbablog mo, sabi sa akin. Baka nawala na yung 2,000 maintaining balance ko daw sa ano. Nagtawid kasi ako guys, kaya bininto ko. Habang nag-andito ako, naglalakad sa kalsada, oh. Galing ako ng BDO. Ngayon guys, sabi nung asawa ko, withdrawin mo na yung ano mo sa ATM nga kasi baka wala naman daw akong mapapala dyan sa pagbablog ko. Ngayon guys, ngayon sabi ko, hindi ko nagpaalam sa asawa ko na ano kasi nga umiiyak talaga ako, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera na pambigay sa anak ko kasi gusto ko na nga siyang makapasok sa trabaho para matulungan na yung magulang ko din sa probinsya saka yung mga kapatid niya nag-aaral. Yun ang gusto ko na makatapos niya. Makatapos, makalapasok na sa trabaho. Ngayon guys, hindi ko inaasahan kasi first time ko talaga mag-withdraw sa bangko kasi ang i-withdraw ko talaga guys yung maintaining balance ko lang na ano dito sa ATM ko guys dito. Maintaining na 2,000 kukunin ko na kasi ngayong asawa ko nagagalit na sa akin. Ngayon, kaya nga naglakad ako dito guys, oh. Hindi alam ng asawa ko kung saan ako pupunta. Ngayon, di ko akalain guys nung binalance ko kasi nagpaturo ako kasi di ko pa nga alam. Nagpaturo ako dun sa kasunod ko. Ang laman guys, 4,800. 4,800 talaga guys, naiyak talaga ako, di ko alam. Sabi ko, hindi talaga ako pinababaya. Hindi ako pinapabayaan ni Lord. Na hindi ko alam, pero hindi ko alam talaga guys na pumasok na sa bangko ko yung pera.
Kaya salamat na lang kay makakabigay ako sa anak ko ngayon ng pang-medical. Salamat kay Meta, nakasahod ako guys. Kaya almost 1 year akong nagbablog guys. Andito na yung pera guys. Andito yung pera oh. Yan guys oh. Yung 2,000 di ko pa kinuha. Tapos ito yung resibo. Ayan oh. Kinuha ko na lang yung 2,800. Iniwan ko yung 2,000 para pag halimbawa ano, mayroon pa rin akong balance. Kaya nagtanong-tanong din ako doon nga. Sabi ko, te, pwede bang kunin ko na yung maintaining balance ng aking ATM kasi nagbablog ako, wala pa akong sahod kasi kailangan ko pera. Sabi niya, pwede naman. Kaso lang makuklose na yung ano mo, makuklose yung bangko mo. Sabi ko, okay lang. Basta kailangan kasi nung anak ko, magtrabaho. Kaya maraming maraming salamat guys. Talagang hindi ko inaakala ko, akala ko hindi pa kasi sabi na, oh, pag hindi ka pa maka $100, hindi mo ba makukuha yung sahod mo? Yung $50 ko pala guys, pumasok na sa ano ko, pumasok pala dito sa ATM ko yung $50. Kaya maraming maraming salamat guys sa mga sumusuporta sa akin. Sana hindi kayo magsawang tulong, suportahan ako guys para sa mga anak ko nag-aaral. Mayroon na akong pampadala. Ipapadala ko to sa ang iba, ipapadala ko sa anak ko sa probinsya para may pambili silang bigas guys. Naglalakad ako dito, pauwi na ako guys. Ay, salamat Lord. Maraming salamat sa lahat. Bye bye guys. Papadala na tayo doon. Doon sa GCash oh. Papadala ko na tong 1,000 sa anak ko para maka-medical na siya. Padala tayo. Padala na tayo.